Ang pamahalaang lungsod ng Valenzuela sa koordinasyon ng LAMP Sinag at Valenzuela Police Station ay nagdaos ng isang press conference upang magbigay ng mga update sa Palit-ulo scam at iniharap ang dalawang karagdagang biktima na may parehong mga pahayag nitong May 10. Kinumpirma ni Valenzuela City Mayor Wes Gatchalian kasama ang Konsehal Attorney Bimbo de la Cruz at VCPS Chief of Police Police Colonel Alan Benitez Umipig ang kautusan at paglabas ng warrant of arrest mula kay Judge Marita Iris Janilo ng Metropolitan Trial Court Branch 109 laban sa mga akusado na sina Maria Cristina Eugenio, Raymond Masaganda at Samuel de los Santos at ang mga tauhan ng ospital mula sa Ace Medical Center. Sa resolusyon ng piskal, petsa ng ika-23 ng Abril, natagpuan ng mga prosecutor ang sapat na dahilan para sa grave coercion sa ilalim ng Article 268 ng Revised Penal Code o ang slight illegal detention na isinampa ni Lovery Magtangob. Sa kanyang sworn statement, inakusahan ni Magtangob na na-detain at hindi pinayagan na ilabas ang death certificate ng kanyang yumaong mahal sa buhay. Ayon sa kanya, ang nasabing ospital lamang ay naglabas sa kanila ng provisional na death certificate at sinabihan silang isa sa mga miyembro ng pamilya ay dapat manatili sa ospital habang nagbabayad ng bill. Samantala, si Richelle Alvaro na nagsumite ng kaso ng paglabag sa serious illegal detention ay naghihintay na ng resolusyon mula sa piskal. Bukod sa mga update, ipresenta din ni Mayor Wes ang karagdagang mga nagreklamo na may parehong mga pahayag laban sa ospital. Ayon sa mga biktima, sina Neriza Zafra at Cherry Luvic Ignacio, parehong mula sa Valenzuela City, ay nakapanood ng press conference ng Palit-Ulo scam na ipinalabas noong April 3. Nagpasya sina Ignacio at Zafra na magulat na sila ay nakaranas ng parehong pangyayari noong 2017 at 2021. Pinasa ng Valenzuela City Council ng Ordinance Number 1178 Series ng 2024 na kilala rin bilang ang Anti-Hospital Detention Ordinance na nagbibigay ng sumusunod na administrative penalties para sa illegal detention sa ospital. Sa ilalim ng Article 4, Section 8, ang ordinansa ay nagtatakda ng mga administratibong parusa na maaaring ipataw sa sinumang lumabag. Maaaring alisin ng punong ehekutibo ng lungsod ang suspensyon ng permit ng negosyo kapag sapat na na nasolusyonan ang mga paglabag. CAMANAVA News Media, ito si Miguel Pascual, naghahatid ng tunay na balita para sa bansa.